For the Lamon na naman ang ka-friendship niyo dahil nakagala ngayong araw na ito. At dahil nga araw ng linggo, huwag natin kalimutan magsimba at magpasalamat sa ating Panginoon sa lahat ng mga biyayang natatanggap natin. At ngayon nga ay nandito kami sa Pateros Catholic Church. At isa din to sa malaki at matandang simbahan dito banda sa lugar namin. At ayan nga si Father ay isang opa, o diba? Napakabait ni Father, ang galing magtagalog, mag-English at mag-Korean. Pwede rin magpa-picture sa kanya kung gusto mo. Mukhang mapapadalas ang pagsimba namin sa simbahan na to dahil kay Father. Charot lang, kayo naman, di na mabiro. At dahil nga natapos na ang misa, ayan for the go na ang mga beauty namin at naghanap kami ng aming gagalaan. At dito nga kami napadpad sa may BGC, sa may Taguig. At ito nga hanap muna kami ng aming pagpaparkingan ng aming sasakyan para makapaglakad-lakad kami at makapaglibot-libot kami dito. Dahil nga may kasama kaming bulilit, kaya mas pinili namin na maglakad-lakad muna para maaliw namin siya at syempre para hindi rin siya magpakarga, o diba? Ayan, ang sipag niya maglakad. At syempre pasilip muna sa aming mga beauty for today's video at yan yung aking anak na camera shy. At syempre kasama ko yung aking mga kapatid. So ayan, ito na yung pinaka-bonding moment namin ngayong araw na ito. O ayan, habang naglalakad, puro chikahan ang mga usapan namin. At napadpad na nga kami dito sa The 4th Street at dito kami kakain. At dito nga kami kakain sa Samgyuniko sa The 4th Street BGC Taguig. At syempre diretso agad kami sa loob, baka magbago pa yung isip na aming financier. At ayan nga, kanya-kanya na kaming hanap na aming mga pwesto. And for today's video is magsasamgyup po tayo. Sitting pretty lang muna kami ngayon at yung aming financier ay busy-busy sa pamimili ng aming kakainin. At dahil nga magsasamgyup tayo, ito yung mga list ng kanilang mga pangsamgyup. So ayan, may mga pork, may beef, may chicken. So bahala na kayo kung anong gusto nyo and kung ayaw nyo naman magsamgyup, meron din silang ino-offer dito ng mga bento meals. So nandyan na lahat yan, pipili ka na lang and syempre andyan na rin yung price. At habang hinihintay namin yung aming mga lulutuin, o ayan, syempre pasingit muna ng aming mga beauty dyan. Pagbigyan nyo na kami dahil minsan lang naman ito at bawal maumay. At ito nga, na-serve na rin yung iba naming mga side dish at ayan, nauna yung sa kanila. And syempre ito yung aming baby o ang behave niya ngayon. And kumain na rin sila dahil mga gutom na rin. And then yung iba naming mga in-order na mga pangsamgyup, ayan yung mga lulutuin namin. Andyan na rin siya and ayan yung aming honey garlic na in-order. So marami pa yung iba, hindi ko na matandaan yung iba nilang mga pangalan. Basta ang alam namin ngayon is kakain kami at syempre palakihan ng bodega ngayong araw na ito. O ayan, kanya-kanyang pwesto na kami. And syempre mag-uumpisa na yung ating pagluluto para makapag-umpisa na rin yung ating pagkain. So ayan yung aking sister. O siya yung naglalagay dyan. And syempre nga pala yung kanilang red iced tea dito is masarap. Ayan, so yung isa kong pamangkin, ayan, gusto din nila magluto. So hinayaan ko na lang sila dyan dahil tatlo naman silang gusto magluto dyan. Basta ako maghihintay na lang ako pagluto na, kakain na lang tayo, o diba? Habang busy-busy sila kami ng anak ko, ayan, for the abangers lang kami dahil tatlo-tatlo naman silang nagluluto dyan. At finally, ito na nga, nag-umpisa na ang kainan dahil luto na, ayan, may paletos pa tayo dyan, syempre para healthy din. At hindi lang puro karne ang kinakain natin. O ayan, bahala ka na kung anong gusto mong combination sa gusto mong kainin. Basta nandyan lahat yung pagkain. At ito nga yung pinakagusto ko, yung honey garlic kasi maliliit lang yung kanyang pagkakat and madaling nguyain and syempre perfect siya sa lettuce. At ito nga yung iba't iba nilang klaseng sausawan dyan. So merong spicy, merong medyo manamis-namis, at merong pang dalawa. So hindi ko alam yung pangalan. And meron dyan parang lasang wine. So okay naman lahat yan, tinry ko, masarap naman siya. And meron tayo ditong lettuce. At saka syempre meron tayong pork and beef.
So ito nga pala mga ka-friendship ko, pang third batch na to na luto namin. Ayan. So hanggat kaya mong kainin at kaya mong ubusin, pwede kang kumuha or mag-request pa ng gusto mong lutuin. So ayan mga ka-friendship ko, ngiting busog at ngiting tagumpay tayo dahil nabusog na naman yung ating bodega. O ayan na, hindi pwedeng maliit ang bodega dito. Dapat pagpunta ka rin sa mga ganitong kainan, dapat syempre malakas ka kumain and syempre kaya mong ubusin. So ayan, nagluluto pa rin sila and enjoy na enjoy namin yung pagluluto dito and nakapag-bonding kami. Masarap din maranasan yung mga gantong bagay as your bonding moments, and syempre nung maliliit kami hindi talaga namin to naranasan at hindi to uso, and syempre gipit din kami sa pera ng mga panahon na yun. At ngayon nga na medyo nagkaedad na kami at may mga pamilya na, kaya gusto namin maranasan din namin at ng mga anak namin yung mga gantong bagay. At ito nga yung bet kong kainin, yung honey garlic, kasi sobrang nipis lang yung pagkahiwa niyan. Ang dali niyang nguyain, tapos perfect siya sa lettuce. And meron din tayo dyang chicken, may chapchae and yung maliliit na patatas dyan. Pasensya na kayo mga ka-friendship ko kung may naririnig kayong tilaok na manok dyan kasi habang nag-voice over ako, eh sumasabay din naman yung tilaok na manok. At ito nga, for the lamon tayo for today's video at syempre talaga na-enjoy namin yung pagkain dito. Talaga namang habang nag-e-edit ako sa video ko na to at syempre nag-voice over din ako, eh talagang lalo akong nagugutom at parang gusto ko uling kumain dyan sa mga pagkain na nakikita ko. At yung anak ko dyan sa tabi ko, pinagtatawanan niya ako, ewan ko kung bakit. O ayan, di ba kaya rin naman ang pagcha-chopstick at hindi naman nalalaglag yung pagkain, o di ba? Ayan, panay ang subo and syempre enjoy lang yung ating pagkain. At yung anak ko pasilip-silip dyan, o, sabi ko magmumukbang kaming dalawa. Maganyan-ganyan lang yung anak ko pero nakarami na yan ang kain at nagra-rice pa yan na partida. Ang technique sa mga gantong kainan is huwag ka kumain ng maraming rice kasi para hindi ka kaagad mabusog. So ang kainin mo is yung mga pork, beef, tapos mag-lettuce ka, and then yung ibang mga side dish para mas ma-enjoy mo yung pagkain mo at mas marami kang makain. I-enjoy mo lang yung pagkain mo and syempre para maging sulit din yung bayad nyo. So lahat ng kaya mong kainin, ubusin mo. So lahat ng kaya nyong kainin is pwede ninyong i-request at lutuin. And syempre sa mga kainan nito is bawal yung leftover. So dapat lahat ng nire-request nyo is uubusin nyo at wala dapat matitira. So ayun nga, busog na busog kami and thank you nga pala sa aming financier for today. Ayan, sa aming sister na si Sis Giselle. Ayan, thank you, thank you so much sa pag-treat sa amin and nabusog mo talaga kami ngayong araw na ito. Ayan, sa mga ka-friendship ko dyan, puputulin ko muna yung ating voice over at magmumukbang muna tayo for today's video.
At ayan nga, tapos na yung pagmumukbang ko, pero yung mga kasama ko, ayan, nagluluto pa rin sila at nagpapadagdag pa rin sila ng kanilang mga lulutuin. And ayan yung anak ko, di ba, nakatingin na lang dyan kasi busog na talaga siya. Ayan, maraming salamat nga pala sa Samgyuniko at sa mga gustong pumunta rito. Ayan, located siya sa the 4th Street dito sa may BGC. So ayan lang mga ka-friendship ko. Sana'y nabusog ko kayo. Thank you for watching. God bless you all and bye!